Good news, good news, good news. Lalo-lalo na po dito sa bayan ng Tanay. Dahil may bagong project po. Bagong project. Alam niyo na po kung ano. Oh, baka alam niyo na eh. Alam niyo na, huwag niyo nang pilitin. Sige, sige. Huwag niyo akong pilitin. Pero pag pinilit niyo ako, sasabihin ko din. So, ito po. Dahil pinilit niyo ako, sasabihin ko na. Mayroon pong gagawing bagong project. Windmill project. Okay po, totoo po yung sinasabi ko. Windmill project. Hindi fake news. Kung nakikita niyo po yung kabundukan na to, yan. Medyo maano lang yan. Ang likuran nyo po ay, so ayusin natin yung kuha para hindi malabo. Okay, tuturo ka. Yan, yan. Yan, dyan po sa kabundukan na yan. Ang kabila po ng bundok na yan ay yung Marilaque Highway. Oh, Marilaque Highway ha. Tandaan nyo po, Marilaque Highway. O Marikina, Rizal, Laguna, Quezon. Kaya tinawag na Marilaque Highway. So, doon po sa likuran niyan, yung Marilaque Highway. Dito po sa lugar ng lugar na yan, hanggang doon sa kabila, ay dyan po ilalagay ang bagong windmill project. Okay po, tama po ang narinig nyo. Bagong windmill project na pag naayos, malaking tulong. Pag naayos, bagong pasyalan. Okay po. Diyan po sa lugar ng Mayagay, Barangay San Andres, Barangay Santo Niño, yung ibang part. Basta paikot po yung kabundukan na yun eh. Yan, dyan po. Bantayan po natin. Sana pag nasimulan ng gawin, ay mapasyalan po natin. Yan. Papakita ko po maya-maya yung pagpasensya nyo na po dahil medyo malabo po yung pagkakapicture ko kanina doon sa signage ng groundbreaking ceremony sa June 4, 2025. So mamaya po ipapakita ko po sa inyo dito. Okay po. At isa pa pong balita dito na yung Camp Aguinaldo ay ililipat din po sa side na to. Dito po sa bandang taas ng San Andres. Lilipat po yung kampo ng militar dyan. Camp Aguinaldo. Yung isa nasa may Barangay Sampaloc, yung Camp Capinpin. Doon po sa Barangay Sampaloc po yun. So magiging dalawa siguro kampo dito sa Tanay.
Basta isang nasa Manila. Yan. Basta dito na po ilalagay. Sabi ng mga matatandang tao dito sa Barangay Santo Niño. Hindi ko lang po alam kung kailan o hindi pa natin alam kung totoo po yun. So, bantayan na lang din natin kung anong mga magiging kaganapan. Ayan po. Ayan po yung tarpaulin na napicture natin kanina. Medyo malabo lang po. Pagpasensya na nyo na po. So, ayan po ha. June 4, 2025, ang groundbreaking ng new project po na Power Windmill dito po sa Bayan ng Tanay, lalawigan ng Rizal. So, ayan po. Hindi yan fake news ha. Thank you and God bless mga KA LRT. Salamat po.